Magandang hapon po, Sir Van Alexis Santiago Jr.
Magandang hapon naman rin po.
Okay. So, Van, yung asawa mo, si Prima, ano, gaano katagal na kayo mag-asawa?
Yes, sir. Yes, sir. Sir, almost 10 years na po.
10 years. Ilan ang anak ninyo?
Yes, sir. Sir, dalawa po.
Dalawa. Ilang mga taon?
Sir, yung panganay po, 8, lalaki po. And then yung next one, babae, 3 years old po.
Oh, mga batang-bata pa.
Yes, sir.
Okay. Kailan ka umalis para mga ibang bansa?
Sir, that was 2015.
2015. So, give or take 8 years na rin kayo nasa ng ibang bansa.
Yes, sir.
Pauwi-uwi naman ho.
Yes, sir. And then, last 2020, na terminate po ako dahil sa pandemic.
Mm-hmm.
Then, pinabalik po ako ng company. Yun po, bumalik ulit po ako.
Kailan to?
2021 po.
2021.
Yes, sir.
Ngayon, sa 2021, yung pagbalik mo ng 2021, nag-uuwian ka pa or matagal ka hindi?
May contract po kasi yun, sir. Every 2 years like that.
So, two years? 2 years.
Yes, sir.
So, simula nung nakuha ka ng 2021, ulit, ngayon ka na lang ulit nakauwi.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Kamusta ang communication nyo ni Prima during this time, yung 2021 to 2023?
Sir, okay naman po. Maayos naman. And then, minsan po nag-aaway po. Usually, given na po sa mag-asawa yun. But this year po, talagang nagbago na po siya. Paunti-unti. It was September and then, yun, until hanggang sa makauwi po ako.
Sir, sinabi niyong nagbago.
Yes, sir.
In what sense niyo nasabing nagbago siya?
Nakikipaghiwalay po. Diniretso niya ako.
Ng September 2, ah? September?
Yeah, September, parang hapyaw po.
Okay. Mm.
Sabi ko, anong problema? What's the reason behind? And then, sinasabi niya na kung ano-ano, sir, nawala na daw yung pagmamahal. And then, pag nagpapaliwanag ako, nagagalit siya. Kumbaga parang hindi ko daw maintindihan yung side niya. Sabi ko, sa tagal ng pagsasama natin, kumbaga parang never akong nagsalita in my part. Kasi sir, ang history namin mag-asawa, siya lang po may karapatan na magsalita.
Mm.
And then pag nagsalita ako at hindi niya gusto, automatic po yun, ibablock niya na ako. And then ako po, manunuyo po ako.
Mm. Mm.
And then after that, hindi na po namin napag-uusapan yung mga problema.
Mm. So maraming issues na open-ended, tapos naipon, parang ganyan.
So, and then, maraming mga issue po. Naipon po, opo.
Okay. Ngayon, kailan kayo huli nagkausap?
December 12 po. Nito lang po.
December 12.
Opo.
Kailan ka umuwi? December, kailan ka umuwi?
December 7 po.
7.
Yes, sir.
Okay, pero pag uwi mo ng December 7, wala ka nang diratnan sa bahay ninyo.
Actually, sir, December 7, dumiretso muna ako sa parents ko.
Okay.
Kasi sobrang stress ako no, tsaka
Bakit? Magkaaway na kayo that time?
yes, sir. Kasi talagang nakikipaghiwalay siya and then I'm keeping asking her na ano ba yung dahilan?
Hindi ko rin kasi maano, sir, to be honest, for me, hindi ko rin masukat na dahilan kung ano yung mga valid reason niya. Basta kung ano lang ang masabi niya.
Hindi. Eto lang. Ano ba ang sinasabi niya sa'yo?
Yes.
Sige, huwag mong bigyan ng ano ha, huwag mong bigyan ng interpretation mo. Pero sa mga messages niya, anong sinasabi niya kung bakit gusto niya makipaghiwalay?
Yes, sir. Nawala daw po yung pagmamahal niya.
Na wala ng love niya for you.
Opo. So sabi ko, anong grounds?
Okay.
And then, in my part, sir, hindi naman po ako nagmamalinis. Hindi ko rin po malaman kung bakit at saan nawala yung pagmamahal niya. And then, ibobrought up ko na rin po ito kasi one time, siguro October this year po.
2023. Okay.
Yes, sir.
Sige.
Kinausap po niya ako. Oh, baka mag-hysterical ah. May sasabihin ako sa'yo, pakinggan mo muna ako. Nagpa-birth control ako. So sabi ko, bakit? Kasi gusto daw niyang malaman yung epekto sa katawan. Kasi nga daw may sakit siya sa puso. And then baka daw natatakot siya pag uwi ko, buntisin ko daw siya. So in that time, na-realize ko, sabi ko, ha? Unang-una sa lahat, nagpa-birth control ka, nasa Dubai ako. And then yung reason mo parang hindi accepted for me. Kasi unang-una sa lahat, may pinag-usapan na tayo na hindi nasusundan yung mga anak natin kasi sa situation mo. So, doon pa lang, I'm still,
Medyo amoy mo na may ano.
opo. And then, yun na nga po. And then,
Eh, ikaw, ano bang gut mo dito? Ba't ganyan? Tingin mo ba may iba?
sir, yes sir. Sa kuto po, being isang lalaki po.
Sa hindi, kilala mo siya eh. For 10 years.
Opo.
Kilala mo naman siya through and through. So, ang kutob mo ngayon is meron.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Ngayon, sabi mo, December 7, umuwi ka.
Yes, sir.
Pero, wala na sila sa bahay?
Actually, nagstay nga muna po ako doon sa bahay ng parents ko.
Sa bahay, oo.
And then on the next day, hinatid po ako. And then okay naman po, nakita kami, na-surprise siya.
Ando sa bahay.
Opo.
Okay. Ano yung bahay niyo yon?
And inuupahan po namin.
Inuupahan niyo. Okay.
And then, yun po, nagkita kami, okay naman. Bumaba po siya kasi nasa third floor po yung inupa namin. And then, kinamusta yung parents ko. And then after that, pag alis ng magulang ko, akyat na kami, nagiba na po yung mood. So parang inaaway na ako. Sinabi niya sa akin na, akala ko ba may usapan tayo na ako magsusundo sa sa'yo, sinungaling ka, tas may mga mura na po. So, hindi ko na po masabi. So, yun po. And then, hanggang sinabi ko sa kanya, nasa Dubai pa lang ako, puro hiwalayan ka na. So, in my part, para huminahon po siya, niyakap ko po. Then, nagpumiglas, nagkaroon po siya ng scratch, sumabit po sa relos ko, and then nagtaka po ako, picture po siya ng picture, and then dot-dot po siya ng dot-dot ng cellphone. Hanggang sa makaalis rin po yung parents ko, panay chat po siya. And then dumiretso po kami sa police, doon sa Pateros, nagpaliwanag, nagsumbong na parang pinalabas na sinaktan ko siya. And then nireject po kami sa Pateros kasi sabi po nung police doon, Sa barangay daw muna. And then po, nung pumunta kami ng barangay, yun po, kinausap kami ng chairman, sinabi na yung mga side namin, eto si Mrs., humingi ng barangay protection.
Kanina, ay ngayon hindi matawagan si Prima, yung wife mo.
Yes po.
Pero kanina, according to our reporter, sumagot daw si Miss Prima. Okay?
Oh, sir.
Ang sabi niya,
Yes.
ang reklamo niya sa iyo eh mama's boy ka daw at lagi daw nangingialam yung nanay mo.
Sir.
So, saka na lang daw ikaw humarap pag
Actually, ito sir ha, dediretsuhin ko na po kayo.
Okay.
Marami, medyo naging bastos siya. <laughs> Hindi po maganda yung pakikipag-usap niya sa staff natin. Binabaan niya tayo, tapos kung may mga sinabi din siya sa staff natin. And basahin niyo sir sa prompter kasi hindi ko talaga pwedeng basahin talaga eh. Kahit anong pilit natin. Ayan, basahin niyo po. Tsaka na raw daw po kayo humarap kapag kaya niyo na raw pong bitbitin ang inyong...
sarili.
Sir.
Oh, yeah. Oh, ayan ang sinasabi niya.
Yes po. Yun po.
Ano ba masasabi niyo dito?
Ngayon po binababaan tayo.
Oh, ano ba masasabi niyo dito?
Sir, can I comment for that?
Oh, sige, go ahead, go ahead.
Sir, to be honest, sir, yung mga away namin, as much as possible, sir, kinikimkim ko. Hindi ko po ini-spread. Kasi minsan dumadating na po ako sa punto na sobra na po yung ginagawa sa akin. So, wala naman po ako masabihan ng kwento sa Dubai. So, much better na lang po siguro sa mother ko. And then, wala naman po sigurong masama kung paminsan-minsan magsabi po ako ng sama ng loob. Kasi nanay ko naman po yun, tsaka yung nanay ko, transparent po kasi. Hindi po siya yung one-sided na ano. So, yun lang po mako-comment ko sa kanya. And then, like I said, kita nyo naman po, kung wala po siyang ginagawang masama, at harapin niya ako. Kaso sa tingin ko, sir, ang masakit dito, tinakas pa po yung mga bata, ayaw po ibigay.
Oo. Yung ano ba? Yung sabi niya umabot kayo sa baranggayan, no?
Yes, sir. Yes, sir.
Kailan siya totally umalis?
Sir, I think that one, December 10 and 11 during weekend, the long weekend holiday dito sa Pilipinas noon eh.
December, kailan yun?
December 9, 10, 11.
December 9.
Yes, sir.
Okay. So, umalis na siya noon.
Sa tingin ko, sir, kasi hindi niya sinasagot yung mga tawag ko and then,
Bakit? Saan ka ba nagpunta noon? Dahil na protection order ka?
yes, sir.
Dahil na-issuehan ka ng protection order.
Yes, sir.
So, tapos ngayon, sa inuupahan nyo, walang tao.
Wala na po. Sir, I have a question for that one. Kasi sir, yung barangay protection ba ho, eh, kailangan po may binibigay yung chairman ng dalawang copy?
Kailangan lang may ma-receive ka na copy.
Kasi po sir, ang ginawa sa akin ng chairman, wala po. Wala pong binigay. Nagsulat lang po sa logbook. And then nag-sign po si Prima and then ako hindi ako nag-sign. Then umalis na po kami ng ano, Pateros, Barangay City Hall.
The protection order, isang papel yan from the barangay itself. Nakalagay doon na upon receipt, you are given 15 days para layuan muna yung pamilya mo. Okay? So, kung walang siniserve na ganoon, hindi effective yan.
Sir, so you mean parang naisahan po ako? Naisahan po ako ng chairman tsaka nung ano.
Tapos dahil doon, ayan na, nakapagtago na.
Opo.
Okay. Sige. Wala, nagpatay na daw ng telepono ngayon si Prima, hindi talaga natin matawagan. So, pero yun nga, yun ang side niya.
Yes, sir.
So, dahil dito, baka gusto mo kausapin, baka may gusto kang sabihin, malamang nanonood niya si Prima.
Siguro, ayun.
Ina, just want to say, kung wala kang tinatago, kung wala kang ginagawa, like you said, di ba? Just tell the truth. Sabihin mo yung totoo. Huwag mong ibabato sa akin yung mga kamalian mo, yung mga pagkakasala mo. Kasi first of all, alam mo naman yung totoo, di ba? And then yung sinasabi mo sa akin na wala kang boyfriend or what, big question for me na nagpa-birth control ka na nasa Dubai ako. Ang dami ko kasing napagtanungan na eh. So parang hindi siya valid.
May isang case.
So that's it. And then please, gusto ko sana makita yung mga bata.
Wrap up natin.
Kasi that's the reason eh. Kaya ako nandito.
Newspaper.
So I hope na makinig ka at sumunod ka. Usap tayo. Kasi kung dadaanin mo sa ganito, itatago mo yung mga anak natin, eh mapipilitan talaga akong gumawa ng legal action. Kasi unang-una sa lahat, kasal tayong legal at maling-mali yung ginagawa mo. Magpakatotoo ka. Katulad ng sinabi mo sa akin, yun po. And then sir, can I, ano lang po kasi, kung sakali po bang, hindi po kasi kami ganito eh. Kumbaga pang family ko, tahimik lang po. If in case na may mangyari po sa family ko, isa lang po sana masisisi dito yung side po nila. Especially Prima po.
Kapag ganyan, blotter yan. So,
Pwede ho ba ako mag-file ng ano? Kasi kilala ko itong taon to eh.
pwede siguro ipa-blotter man lang na, eto, may gantong incident na kayo, mayroon kayong family marital dispute na, yun, kapag nagkadamayan ng pamilya is sila yan more or less. Ganun, blotter lang naman yan sa police station para lang may
Sa Manila po ba o sa...
sa residence nyo kung nasaan kayo ngayon.
Okay po.
Ganun. It's just a blotter. Kung sabihin nyo nga na may marital dispute, ganyan. So, kung meron man, side nga nila yung ano, dahil wala naman kayo ibang kaaway. Parang ganyan.
Yes, sir. And then,
Tapos, ganito gagawin. Ganito naisip kong gagawin natin, ano. Gusto kong i-verify kung effective na by now yung BPO, Barangay Protection Order. Gusto kong ipa-confirm muna yan. Siguro try natin tawagan si chairman kung ano yung status ng Barangay Protection Order mo. Kasi kapag Kapag meron siya, tapos nahanap natin si Prima at pinuntahan natin, baka ikaw pa yung makasuhan for breaking the barangay protection order. Therefore, gusto ko munang i-make sure na wala talagang, hindi pa in effect ang barangay protection order mo.
Yes, sir.
Then, magpapatulong tayo, hanapin natin kung nasan yung mga anak mo saka si Prima.
Yes, sir. Even though na wala po ako nakuwang paper o whatsoever na.
Yun nga, hindi. Gusto ko lang muna i-confirm.
Okay.
Kaya ikaw confirm mo na po.
Yes, sir.
Oh, kasi baka may napirmahan kayo doon, hindi natin masabi.
Wala po.
So, gusto ko lang i-confirm muna.
Okay po.
Dahil right now, kahit hanapin natin hanapin, kung may barangay protection order naman against you, eh, ikaw din, mako-contempt ka, maanuhan ka niyan, makakasuhan ka niyan kapag binreak mo yung barangay protection order.
Yes po. Ah, yes, sir.
Kasi nakalagay dyan, nakasaad dyan sa barangay protection order na bawal ka lumapit within a certain distance. Okay? Pero gayon pa man, papatulong pa rin tayo. Especially siguro sa saan ba sila nakatira, saan ang pamilya niya, if you know.
Sir, ang ate po niya nag-work dito sa TV5. So, this is my only access na matrace sila. I hope na Ate Mia, sana po, nakikiusap po ako sa inyong lahat at pati po kay Papa na nasa hospital daw po sa Italy. Pa, Ate Mia, nakikiusap po ako na sana kausapin niyo po ako, wag niyo po akong i-ignore kasi nagbabakasyon lang po ako rito at gusto ko po makasama yung mga bata this Christmas and New Year. Nakikiusap po ako sa inyo katulad ng mga chinachat ko po sa inyo. I hope magkausap-usap tayo.
Sige, let's try our best na mahanap. Pero yun nga, before anything else, i-confirm mo natin yung barangay protection order mo.
Yes, sir.
But even then, let's exhaust all efforts para mahanap. Para magawa natin paraan.
Yes, sir. Thank you so much, sir.
At the very least, access man lang video call, yung bata, kung may barangay protection order, ano, depende sa tenor din ng barangay protection order eh. Kasi hanggang kailan ka ba dito?
Sir, until next month na lang po.
Until next month. Kasi kung ano yan, kung sasabihin nila, chairman, effective ang barangay protection order against you, siguro 15 to 20 days yung ano niyan, effectivity.
Okay. Yes, sir.
So, ibig sabihin, simula nung nakita kayo doon, doon tayo bibilang ng 15 days.
Yes, sir.
Okay, so kung effective, ibig sabihin, hindi mo nga siya maano, hindi mo pwedeng kitain yung mga bata. Pero baka i-allow ka naman na access kung makausap natin si Prima, no?
Yes, sir.
And ayun, let's try yung sa ate or sa family niya para lang mapatulong tayo na at least makausap man lang yung mga bata, especially magpapasko.
Sir, last na po.
Po.
Okay lang po ba na kasi gusto ko lang paabot doon sa custody po ng mga bata. Kasi may mga evidence po ako na sinasaktan rin po. So, I have pwede po
Kapag ganyan, punta tayo sa MSWDO.
Okay po.
Ano, doon tayo magkapatulong para as to custody ng bata kasi alamin, i-assess yan.
Yes, sir.
Titignan sino sa dalawa sa inyo ang mas fit to be the custodian of the children.
Yes, sir.
Ang problema dito, you are an OFW.
Yes, sir.
Wala ka. Paano pag wala ka, sino mag-aalaga ng bata, di ba? Eh, yun yung mga magiging consideration ng MSWDO natin.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay? Pero papasamahan namin kayo doon para kapag nakita natin kung asan siya, para mapag-usapan yan.
Yes, sir.
Okay.
Okay?
Thank you po.
Sige po. Salamat, sir. Kausapin ko po kayo sa kabilang studio, sir.
Yes, sir. Thank you po.